Hello mga guys, good morning po. Ayan po. Ayan na po, araw na po ng uwian. Ayan si partner. Halos magkasama kami ng 2 linggo niyan pare. Ayan, galing po kami ng Isabela. Ayan po, may benta agad. Ang aga-aga. Ayan po, nagsimula pa kami ng Isabela, pumunta po kami ng Quirino Province pare, no?
Oo.
Hanggang napadpad kami sa Bagabag, Solano. Ayan pare. Eh 2 weeks na po kaming magkasama nito, kailangan na namin umuwi.
Pare, timba ka.
Ayan, <laughs> tama na pare, okay na yan. Okay na yan, mauwi na tayo. Halos 2 weeks na tayong nagsasama eh. Eh ngayon pa pare, pauwi ka na niyan ngayon.
Oo ba?
Sa Nueva Ecija?
Nueva Ecija.
Maghihiwalay na tayo ngayon pare. Ano nga Rod? Yun na. Ito na yung katapusan. Magkikita pa tayo pare ah. Magbablog pa tayo eh.
Oo ah.
Oo ah. Ayan mga guys. Ito po yung dala ng kumpare ko. Ayan.
Food sale.
Ayan po.
Ayan na, sasagasaan na.
Pauwi na po kami ngayon. Tapos na po ang 12 days. Or umabot pa kami yata ng 15 days pare no. Ayan mga guys. Hello pare. Ay ka na lang. Sa susunod po naming vlog.
Kumita 30.
<laughs> Adventure ulit. Ayan mga guys. Ano pare?
Okay.
Next time ulit. Okay, goodbye pare.
Tapos kunyari yung
Ano pare?
Pare.
Ara.
Tara.
Sakay na tayo.
Bro, pabalik.
Ayan na, saan ka punta pare? Brum brum meng eng.
Pare, pare, pare.
Sige pare, ingat. Ingat pare.